Ayan na. Tikman na natin kung masarap ba. Ayan yung gabi. Langga, magulay tayo for today's video. Ayan, meron akong malunggay. Ayan, ang malunggay, alam nyo, napaka-healthy yan. Ayan, may malunggay. Tapos, meron din ako, oh, anong tawag niyan? Maliit lang siya, pero alam niyo magkano to? 17 pesos. Diba, grabe mahal. Kamatis, ang kamatis, mahal din. 15 pesos. Ito, 8 pesos. Grabe, sobrang mahal. Ito naman ay 16 pesos. So, meron tayong kalabasa dito. Ayan. Bumili din ako ng kalabasa. Ito naman, sa 18 pesos. So, magkano na lahat? Diba? So, unahin natin yung ano. Meron kasi akong isda, diba sabi ko sa inyo, may isda nga kami. Kaya dapat kung ano. Lagyan natin ng gulay.
What is? No, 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 no.
Excuse me, excuse.
No, mommy.
Lagyan natin ng gulay. Kasi masarap kasi ang ano, isda lagyan ng gulay. Ganituin ko na lang mga langga kasi para mabilis pag ano. Mabilis pagtanggal ko sa ganito ba. Ayan. Tinatanggalan nyo rin ba pag ganito? Tinatanggalan nyo ng balat ang kalabasa. Ako tinatanggalan ko kasi matigas kasi yan eh. Yung iba kasi hindi na, pero ako tinatanggalan ko siya. Ayan. Ay.
Ma, how am I to fix that emote? How am I to fix that emote, Ma?
Why?
Because it is not working. What should I do to fix that?
Okay, you get. I fix that. Tinatanggalan ko talaga siya ng balat. Ayan. Matagal siya magbalat pero sige lang. So wala naman akong peeler. Mas maganda sana may peeler, no? So ito na. Ayan, nabalatan ko na siya. Konti lang kasi ako lang naman kakain. Hindi ko alam kung kakain ba yung mga bata.
Okay, Ma.
Tapos next.
How am I to fix that?
Later I fix. Wait lang ha.
What is that?
This is
Poo potato?
Yeah.
What is that?
Potato, white potato.
Huh?
White potato.
Hmm? What did it do? There's nothing poo right here.
Yeah.
That's right.
Right, yeah.
I don't like French fries. It's too yucky.
No, it's not yucky. This is yummy. Right?
No?
Oh.
What are you for? Because how you doing with the papaya?
Mm-mm.
Eh?
Really?
Yeah.
Oh, excuse me na, excuse me na. Go na.
No, no.
Oh, I quiet.
No. Okay. This is white potato.
So, white potato daw to tawag sa aking anak.
You forgot to prepare that.
Yeah.
Did you just eat that?
So, tignan nyo, ayan. Oh.
Why did you just eat that?
Yeah.
Hello, I didn't eat. I will eat that. So yummy. I need to taste it. Hey! Uh-oh.
Okay. Oh, sige na.
I'm sorry, I take a bite.
Why? Not bite.
Look at that. I just ate a bite. But I was hungry. Hungry?
Mama, ano yung hands? Excuse me.
I was hungry.
No, no, no. Ikukook pa yan. Ikukook.
Hungry. No, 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 no. Mama, I better just take a bite.
Uy, ikukook pa yan natin.
Bite. No, no, no. No, thank you.
Sige na, sige na. Enough na.
Bye. No. Are you going to cut that?
Yeah.
More. I said be careful. More. Last one.
Yes.
Finish.
So, done na siya mga langga. Ayan na, ito na siya. Update ko kayo mamaya. So, ito na mga langga. Ayan, nakapaghiwa na ako ng kamatis. Tapos, nahiwa ko na rin itong mga, ayan, ilalagay natin sa ating isda. Pitin na natin yung kalat natin. Sayang kasi yung isda. Kaya dapat, gawan natin ng paraan. Lagyan natin ng gulay. Tapos meron akong ano dito. Ayun, sibuyas pala. So, ilagay na natin yung ating kamatis. Pagsabayin lang natin yan. Tapos, matigas kasi itong ano, ito oh. Kaya, yan, lagay na natin. Tapos, yung okra, mamaya na lang, di ba? Mamaya natin ilagay yung okra. Kaya pakuluan muna natin to hanggang lumambot yung gabi. So, later, i-update ko kayo. So, hi mga langga, ito na yung ano, ayan, meron tayong okra, may gabi, meron kalabasa. Tapos meron tayong sibuyas at saka kamatis. Tapos meron tayong malunggay, ayan. Tapos lagyan natin na siyang ano, lagyan natin ng isda. Ayan, sarap ng pagkain natin. Ito ay tanghalian. So, yan. So, ito na mga langga. Ayan oh.
Bulad atong nilagay kay lami man siya kayo pag bulad. Partner natin sa ano, yung ano natin ba, yung ano natin na pinirito natin na isda kanina. Ito ang partner.
Shower, Mama.
Yeah, ayan o.
I do shower, Mama.
Shower. Ayan. So, di ba ang sarap? Uy.